Two, three, four, five. Wow! Pew, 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 pew. Meow, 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 meow. <laughs> Go. Meow, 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 meow. <laughs> Nakakawala po sila ng pagod. Ha? Uwi na ako mga bebe ko ah. Papahinga na ako. Ikaw. Meow. Meow. Mm. Kala mo naman, lagi may masarap na pagkain. Na, nagpapalambing ka. Wala tayong pagkain ngayon. Cat food lang. Walang sarap-sarap na pagkain. <laughs> Busy-busy ah. Busy-busy ah. Ikaw. Shush. Mga talampakan yung madudumi. Ito naman. Ito naman. Ikaw na. Ito ka na sa taas. Kulit ka eh. Hmm? Makulit ka eh. Hmm? Makulit ka. Hmm? Hmm? Ampon, ampon, <laughs> ampon, ampon. Oh, wag mo kakagatin. Mapapalo ka sa akin. <laughs> Ha? Gusto mo mapalo? Ha? Kala mo naman marunong akong magpalo eh. <laughs> So sweet naman. Kanya-kanyang ilamos.
Tapos, haba ng kuko mo, coffee. Ikaw, bulilit. Mm. Kanang bababa. Psst. Sus. <laughs> Kanya-kanyang hilamos. Mm, nagbasa kayo eh. Si Coffee one, si Coffee two, si Sophia one, Sophia three, kasi po namatay si Sophia two. Tatlo po kasi yan orange. Ay, chush, ay, chush, ay, chush. Maulan guys. <laughs> Kaya dito lang po sila. Na baby ko, ah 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 baby ko. <laughs> Can I see your face, baby? I wanna see your face. How about you, baby? I wanna see your face, baby. How about you, baby? Ay, chush. Tingnan ko nga yung kagandahan. <laughs> Ulan na, sige na. O, dali, lakas-lakas na ng ulan, no? Dali na, takbo na. Takbo na sa bahay. Is- Sisipunin ka niyan. Uwi na, dali na. Uwi na, takbo na. Takbo na, dali na. Sige na, uwi na. Sige na, uwi na, uwi na. Uwi na, oh, umuulan na, oh. Sige na, takbo na. Takbo na, dali. Uwi na. Ayan na ulan. Ayan na, oh, lakas na ng ulan, oh. Dali na, takbo na. Wala akong payong. Dali na, uwi na. Uwi na, dali. Takbo na. Takbo na. Dali na, uwi na. Uwi na, uwi na, uwi na. <laughs> Kakakain lang eh. <laughs> Kakain na naman. <laughs> Po ng wala mang kalahating oras. Uulan na naman. Wala pa man din akong dalang payong. Pero mahalaga po, wala nang swimming pool.
Oh, saan ka galing? Ha? Nagdulas-dulas ka pa man din, no? Ikaw talaga kahit kailan, pasaway ka eh. Alam mo umuulan, na basta-basta yun eh. Ah. Dungis-dungis po ng bahay, guys. <laughs> Kape tayo, guys. Maulan na umaga. <laughs> Ang dumi ng bahay nyo, ha? Ang cute-cute naman ng bago kong ampon. Ito naman pusa kong ito, napaka-sungit. <laughs> Kala mo laging umiinom ng gamot. Chuy! Nagkasakit ka lang eh, naging masungit ka. Ayun. Oy, Kope. Manahimik ka na. Tsaka na lang po tayo maglinis ng bahay pag hindi na po umuulan kasi madudumihan din po yan, ha? Dudumihan din po yan. <laughs>